Good morning, mga ka-idol kaluwa. Andito na naman tayo, mapapasabak na naman o mapapalaban na naman tayo sa labahan dahil ito, kakagaling ko lang sa duty, mga ka-idol. Panggabi nga pala ang duty ni Kaluwa. Kaya pagdating ko sa bahay, ito, labahan. Pagdating ko nga ng bahay, mga ka-idol kaluwa, nakita ko naman ang labahan sa aming kusina. At siyempre, para naman makatulong sa gawaing bahay, eto, bawas na rin sa trabaho ng aking asawa. Eto, binanatan ko naman, mga ka-idol kaluwa, ang paglalaba. Sa dami nga ng labahan ni Mrs. sa aming kusina, ayan, tambak, siyempre ako na ang trumabaho. Ako na ang gumawa, mga ka-idol kaluwa. Dahil alam naman natin, mga ka-idol kaluwa, na hindi basta-basta ang paglalaba. Talaga namang mabusisi ito at nakakapagod talaga. Dahil si Mrs. andon sa likod bahay, nagwawalis ng aming bakuran. At kaya kailangan ako na ang magtrabaho dito sa paglalaba, mga ka-idol kaluwa. Kabawasan na rin to sa trabaho niya. Dahil alam ko na maraming gawain sa bahay. Kaya ito. At sa mga oras nga ito, mga ka-idol, ay pinaspasan ko ng paglalaba dito dahil alam ko naman na talagang kailangan natin maisampay dahil ito, nakikita nyo, mga ka-idol kaluwa, marami pa palang laman ang washing machine na sinalang ko. Kaya ito, paspasan ko ng paglaba dito para naman makahingabol sa aking pagsasampay dahil baka maya-maya ay lumabas na ang ating haring araw. Kailangan bago siya lumabas, naisampay ko na ang aking labahan, mga ka-idol kaluwa, dahil pagkatapos niyan, ako naman ay magbibihis. Ito na, at tapos na nga ako magbanlaw, mga ka-idol kaluwa, at ito na, pinapaspasan ko na rin sa pagsasampay. Dahil habang wala pa, sabi ko, ang haring araw natin, ay kailangan ko maisampay ko na ang aking nilabhan ng mga damit. At maya-maya, pagkatapos ko naman pagsampay, ay mayroon naman tayong gagawin pagkatapos ko bihis, mga ka-idol kaluwa. Ako naman ay magwawalis at papalitan ko nga naman, mga ka-idol kaluwa, si Mrs. dahil ako naman ay magwawalis dito sa aming likod bahay dahil si Mrs. naman ay mag-prepare naman ng aming magiging almusal. At dito, pinaspasan ko na rin ang pagsampay, mga ka-idol kaluwa, dahil gusto ko pagkatapos ko sampay, lumabas na ang ating haring araw. Kaya eto, bago siya lumabas, nai-ready ko na ang mga sampayin ko dahil sabi ko nga, marami pa akong gagawin, mga ka-idol kaluwa, dahil gantong umaga, bago ako matulog galing sa duty, dahil siyempre panggabi ang duty ko, mga ka-idol, ay kailangan marami muna akong magawang trabaho. Kaya ito, panoorin nyo.
At dito na nga mga ka-idol kaluwa, ito napapansin nyo, nagwawalis na tayo dito. Dahil sabi ko nga kanina, pagkatapos ko magsampay ng aking nilabhan, ito na, magwawalis na tayo dito sa likod bahay dahil si Mrs. kanina nagwawalis. So ngayon, ako naman mga ka-idol ang magwawalis dito para maging malinis ang ating kapaligiran. Dahil ito lang naman ang kailangan natin. At pagkatapos ko nga mga kaluwa magwalis ng aming likod bahay, ito na naman, nangahoy na naman tayo dahil napansin ko pala sa aming kapitbahay, naglinis sila ng kanilang lote. Ay nakita ko, dami-daming kahoy, nakatambak. At tuyong-tuyo na ito mga ka-idol kaluwa, kaya ano pang dinesisyonan ko, na kaagad na kunin para naman gagawa ako ng abuhan na panggatong na kahoy ang gagamitin namin. Dahil alam naman natin mga ka-idol kaluwa, kung sino naman naka-experience sa mga ganito sa mga parteng probinsya, ay kahoy ang kanilang ginagatong. Siguro naman, relate kayo dito. Dahil hanggang ngayon nakikita ko na marami pang nagagatong dito. Kaya ang ginawa ni Kaluwa, kumuha siya ng mga gatong dito sa likod bahay namin. Ito, napapansin nyo, tinatali ko na ito mga ka-idol. Kung napapansin nyo, ayan o, kitang-kita nyo naman na napakalinis talaga mga ka-idol kaluwa ng paligid natin. Dahil ayun, sa likuran ko, yan ay nilinis ng aming kapitbahay para siguro tataniman nila or kung ano man ang gawin nila dyan. At may mga kahoy nga pala na tuyo na dito, kaya ang ginawa ko mga ka-idol ay ito na. Dahil sa dami na yun, oh, kinuha ko at aking gagawin itong panggatong. Dahil nakakatipid na tayo dyan. Dahil sa mahal ng gas ngayon mga ka-idol kaluwa, eto, nagpasan na tayo dito. Dahil nakikita ko na sayang mga ka-idol kaluwa, baka sunugin lang nila itong nagatong. Kaya pinasyahan ko na, tinawag ko ang aking panganay na anak, nasabi ko sa kanya, tara, mangahoy tayo. Dahil gagawa ako ng abuhan, gatong natin ito na kahoy. Kaya sabi ko, masarap din kaya ang luto sa kahoy. Ayan, maganda ito mga kaluwa. Nakikita niyo naman, napakarami na kahoy ang aking napasan. At hindi lang yan, unang pasan ko pa lang yan mga ka-idol, unang pangahoy ko pa lang yan. Dahil babalik pa kami kasama ang aking anak. At ito na nga, nakatawid na nga kami sa kalsada para malinis talaga ang aming daanan. Ayan, kung napapansin nyo, ako naman ang mahawak ng kamera at ito, kinukunan ko na rin ng panganay ko dahil nakikita ko na mukhang hindi pa siya sanay sa mga pagpapasan talaga ng mga kahoy mga ka-idol. At siyempre nanibago siya dahil sabi niya, bakit mangangahoy pa? Ay meron naman daw kaming gasol. Sabi ko sa kanya, okay lang yan dahil ang kahoy ay isa yan sa mga makakatulong na rin para makapagluto. Dahil sayang naman ang gatong kung susunugin lang naman nila. Dahil sanay naman tayo mga ka-idol kaluwa sa pagganitong mga gawain dahil sa probinsya. Dahil nung kapanahunan ko mga ka-idol kaluwa, ako ay nangangahoy para panggatong namin sa aming makakain. So ayan, shout out nga pala sa ating mga kapwa probinsyano dyan na hanggang ngayon ay gatong pa rin na kahoy ang ginagamit nila dahil hindi sila gumagamit ng mga kalan tulad ng mga nasa ating kababayan na magsasaka. Kahoy ang kailangan nila gamitin dahil napakaraming kahoy talaga, mga ka-idol, sa lugar nila. Paano, mga ka-idol Kaluwa, hanggang dito na lang ang aking video at sana nagustuhan nyo. At paki-like and share naman, pakisuporta at subscribe ng aking channel.